Welcome back to my channel. My name is Grace. For today's content guys, ay meron po tayong i-share po about po sa beauty product. So, bago natin umpisan guys, keep on watching. Papakita ko na po sa inyo kung ano po itong product na nakikita niyo naman po siguro sa taas kung ano po yung pamagat ng ating vlog ngayon. So, um, ito guys ay recommended po talaga siya. F D A approved po talaga siya. So, sinasabi ko na po sa inyo guys, sobrang effective talaga, lalo na sa may mga allergy. Kita ko po kung may, may video pa ako yan. Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga gift ko nung ano, nung Pasko. Um, bumili po ako ng isang box, I think ten pieces. Bumili po ako para po sa mga um, ireregalo ko po sa, sa mga regular customer. Yung, yan, binigyan ko na rin po yung teacher ng anak ko, yung principal yan. So, ito nga po yung text niya sa akin. Ay, chat pala niya sa akin. Sabi niya, "Hi mami, yung sabon po na gift niyo, may tinda po kayo." Sabi ko, "Opo, maganda po ba?" Yan, sabi ko. Sabi niya, "Superb po. How much po yung ganon? Ang bango po and the good thing po, di ako nagka-allergy." Yan sa kahit kami naman po guys ay sobrang um, <clears throat> may mga allergy po talaga kami. Uh, yun po yung ginagamit namin kasi um, natatanggal po yung allergy namin. Bukod po sa allergy, natatanggal din po yung mga, ay, naglalighten din yung skin namin, and then um, natatanggal din po yung mga putok-putok namin yan. Mga putok-putok nyo guys, matatanggal talaga yan, promise. So, kailangan nyo po talagang i-permanent, i-continuous use nyo na lang po para po uh, meron po kayong makikitang, um, ano, may, meron kayong makikitang um, result yan. So, ayun guys, meron din po akong nabili na meron pong free. Uh, ayun guys, ipapakita ko na po sa inyo sa TikTok shop ko. So, meron po tayo dyan sa Yellow Basket. So, meron na po siyang dalawang Silk Protein Face Bar. And then, buy two siya, buy two uh, Silk Protein Face Bar and then get two Collagen Firming Sleeping Mask. Ayun guys. Ito guys, yung bibili kayo ng dalawa nito. So, ito guys yung <laughs> isa. Bumili kasi ako ng dalawa dito. And then guys, naglalaway siya. Ay, naglalaway.
Halalabay! Kinain na.
Bumili ako ng ito, itong dalawa. So, ito yung ginagamit namin. So, um, sobra, sobra talagang ganda at ang ganda ng result niya. Grabe. And then, ito din po yung free niya. Yan. Ito yung free. So, nagamit na po namin. Ito guys ay sobrang ilang buwan na kami. I think, magwa one year. Magwa one year na kami gumagamit nito. Ito lang po talagang ginagamit ko kada gabi. So, ginagamit po ito guys every night. Pero, minsan, ang naka-indicate kasi dito every night ba? Basta panggabi siya, sleeping, ayan, sleeping mask nga. Kaya minsan ginagamit ko rin po siya sa umaga. Sa umaga after kong uh, maligo, ayan. Ayan guys, sobrang ito, collagen firming sleeping mask, moisturizing, firming, soothing, rejuvenating for external use only. So, meron po ito, after use, cleansing skin, apply Apply evenly on the whole face and neck yan. I- isasalin nyo po yung neck nyo guys para po, ano, para po siya pantay. So, ito guys, may mga bawas na kasi dito. Ito guys, may mga bawas na dito, oh. Mga is highly, highly recommended po talaga siya. Grabe. F D A approved na rin po siya. Ayan. So, itry nyo na, grabe. Itry nyo na talaga. Sobrang ganda. Sobrang my customer. So, ayan guys. So, ayan, balik na po tayo. So, ito lang po yung masasabi ko sa sabon na ito. Um, uh, meron naman po akong vlog dito. Ipapakita ko na po sa inyo yung mga vlog ko dyan. And pwede nyo na rin po siya um, panoorin para malaman nyo po kung ano pong meron sa kanya. At saka yung mga naalala ko po, kasi yung iba nasasabi ko na po doon, at yung iba, ang sa mga naalala ko lang po ay ito ay anti-wrinkles, anti um, dark spots, nakakalighten, nakakalighten ng skin siya guys. Ayan, i-open natin. Um, mga melasma, ayan, nag, ano, nag-clear na rin po yung mga melasma natin at kailangan nyo po ay um, ituloy-tuloy lang po natin ang paggamit. So, buksan na natin to. So, ayan guys, meron po siyang mesh net. Mesh net, yan. Mali ang bukas natin. So, meron na po siyang mesh net sa loob. Kailangan nyo pong ilagay po, gagamitin, na, gagamitin po natin yung mesh net na ito dahil um, pag hindi po natin gagamitin, sayang po yung sabon at nagkalusaw-lusaw na siya. Ilalagay po natin siya dito sa mesh net. Ayan, ipapasok po natin dito. So, tapos, pagkatapos po natin gamitin, um, kailangan guys, hindi natin ida-direct sa tubig kasi kapag ida-direct nyo guys, tumutulo-tulo siya at naglalaway siya kagaya nito. Itong ginagamit ko. Ayan, nakita niyo naman naglalaway-laway.
Kinay laway.
<laughs> Ayan guys, tumutulo, wait lang.
Kina, akin na yung laway. Akin na. Kinay laway.
Ayan, nagla, ayan, naglalaway-laway po siya. Ayan, isasahod po natin. Ida-direct po natin sa tubig, mauubos siya kaagad. So, kailangan po natin na kunting tubig lang at ipapahid po natin sa ating katawan. Um, kailangan po two to three minutes po siya ibababad sa ating katawan guys. So, minsan ako hindi na ako nagbababad dahil Uh, gawa nga po na nagmamadali ako dahil so sobrang dami ko nga pong trabaho. So, ayan guys, um, ibabad po natin siya ng two to three kung wala naman kayong ginagawa at kailangan nyo pong ibabad siya ng two to three minutes. So, ayan guys, ito yung bago. Ibabalik po natin kasi masyadong madami pa yung ano, hindi pa natin to gagamitin. And then, um, ito guys, eh, nakakatanggal po talaga siya ng wrinkles guys. Ha? Nakakatanggal siya ng wrinkles, putok-putok nyo, mga amoy-amoy, bad odor yan. Maganda din po siya. Alam nyo guys, i-share ko po sa inyo yung nung habang gumagamit ako nito. Um, nung time na ginagamit ko siya, hindi na po ako gumagamit ng tawas or Rexona, basta mga deodorant, wala na. Ito lang po talaga kasi nawawala na yung amoy putok natin guys. Hindi na po ako gumagamit ng, um, hindi na po ako gumagamit ng tawas or Rexona yan ha. Ayan, makikita nyo po yung result kapag lagi nyo pong ginagamit. Continuous use nyo na lang po. And then ito guys ay, yan, sobrang ganda po talaga nito. At ginagamit ko po siya ng Tatlong beses sa isang sachet. Tatlo, dalawa, yan. Minsan ilalagay ko na po siya sa liig ko and then dito sa, itry natin ha. Mag-try tayo guys. Try tayo ng ano, um, yung bawas. Ito. Merong bawas. Ayan guys, oh, clear lang po siya. Yan, makikita nyo po, clear lang po siya. Yan, ay. And then, pwede nyo rin po siyang gagamitin sa ating braso. Ayan, yung siko ko guys, ayan. Yan lang po yung lagi kong ginagamit. Yung siko ng anak ko, pinoproblema niya. Kaya sabi ko, gumamit siya nito at ilalagay niya, ilalagay niya sa kanyang um, uh, mga ano, singit-singit or mga dark, dark areas yan. So yan, um, nakita niyo naman po kung paano ko siya gamitin. And maraming salamat pala guys sa pagtapos ng vlog na ito. And then, um, naputol yung video natin dahil um, uh, nagkaano siya, yung memory card ko sobrang puno na. So nagbura muna ako. Ayan lang guys, thank you pala sa pagtapos itong vlog na to. And then sana nagustuhan niyo itong vlog na to. And then that's it. See you in my next vlog. Bye!